Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May twelve, twenty twenty-four at ngayon po ay Dakilang Kapistahan ng Pag-akyat ni Hesus sa Langit. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga apostol, chapter one verses one to eleven. Isinalaysay ko sa mahal na Teopilo. Isinalaysay ko sa aking unang aklat ang lahat ng ginawa at itinuro ni Jesus buhat sa pasimula hanggang sa araw na siya'y umakyat sa langit. Bago siya umakyat, tinagubilinan niya sa pamamagitan ng Espiritu Santo ang mga apostol na kanyang hinirang. Pagkatapos ng kanyang pagbabata, maraming ulit siyang napakita sa kanila. Sa gayon, napatunayang siya'y buhay. Napakita siya sa kanila sa loob ng apat na pung araw at nagturo tungkol sa paghahari ng Diyos. At samantalang siya'y kasama-sama pa nila, kanyang tinagubilinan sila, "Huwag muna kayong aalis sa Jerusalem. Hintayin ninyo roon ang ipinangako ng Ama na sinabi ko na sa inyo. Nagbinyag nga sa tubig si Juan, ngunit di magtatagal ay at bibinyagan kayo sa Espiritu Santo." Kaya't nang magkasama-sama si Jesus at ang mga alagad, nagtanong ang mga ito, "Panginoon, itatatag na ba ninyong muli ang kaharian ng Israel?" Sumagot siya, "Ang mga panahon at sandali ay itinakda ng Ama sa kanyang sariling kapangyarihan at hindi na kailangan pang malaman ninyo kung kailan iyon. Ngunit bibigyan kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo, at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria, at hanggang sa dulo ng daigdig." Pagkasabi nito, siya'y iniakyat sa langit, samantalang nakatingin sila sa kanya, at natakpan siya ng ulap. Habang sila'y nakatitig sa langit, dalawang lalaking nakaputi ang biglang tumayo sa tabi nila. "Mga taga-Galilea," sabi nila, "bakit kayo narito at nakatingala sa langit? Itong si Jesus na umakyat sa langit ay magbabalik tulad ng nakita ninyong pag-akyat niya."
Ang salita ng Diyos. <clears throat> Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat. Ngayon po ay pinagdiriwang natin ang pag-akyat ni Jesus sa langit. Ito yung ika forty days na narinig nga natin, no, sa ating unang pagbasa na sinabi nung ika-apat na pung araw. O, sabi, uh, sa loob ng apat na pung araw, siya ay nagpakita, nagturo sa kanyang mga alagad, at matapos niyan ay siya po ay iniakyat na sa langit, umakyat na sa langit. Uh, maganda po, no, na mapagnilayan natin sa pagtatapos nga rin itong season of Easter, no, anim na linggo rin tayong nagnilay, anim na linggo rin tayo na paulit-ulit tayong uh, ipinarinig sa atin at binalikan natin ang mga kwento ng pagpapakita ni Jesus sa kanyang mga alagad at muli yung mga huling habilin, muli mga salita na ibinigay ni Kristo bago pa siya umakyat sa langit. So talagang punong-puno ng uh, pagmamahal at punong-puno rin ng pagbibigay ng pag-asa upang hindi panghinaan ng loob itong mga alagad na kanya pong uh, tinagubilinan na magpatuloy sa gawain ng pagpapahayag ng mabuting balita, magpapatuloy sila sa simbahan na itinatag ni Kristo. Kaya nawa, pagpatuloy din natin na mapagnilayan, no, dahil uh, tayo po ay mga recipient, mga uh, kumbaga pinagpala dahil nakarating sa atin ang mabuting balita, nakarating sa atin ang mga gawain ng mga apostol na noong, noong unang-unang panahon pa. At ngayon ay isang biyaya din para sa atin na malaman ang ginawa ni Jesus na pagliligtas para sa atin. Kaya patuloy din natin, no, na pagnilayan itong kung paano ang mga alagad ay binigyan ng misyon na humayo, at sinabi nga na hindi sila pwedeng uh, titinga-tingala lang dahil nga kailangan na nilang gawin, kailangan na nilang magsimula sa kanilang misyon na pagpapahayag. Pero ito rin po ay isang paalala din sa atin na bawat isa po ay mayroong uh, misyon na dapat nating gampanan. Ano man ang ating pong mga propesyon, ano man ang ating mga ginagawa sa buhay. Naniniwala po ako, no, na mayroong kaakibat yan na uh, responsibilidad na makatulong tayo sa pagtatayo ng kaharian ng Diyos kahit dito pa lamang sa lupa, at makatulong nawa tayo na ang bawat isa ay maakay natin pabalik sa kaharian ng Diyos doon sa langit, kung saan naroon na naghihintay sa atin si Kristo. Ipinangako rin naman niya na siya po ay aalis, pero doon ay paghahanda tayo ng silid sa tahanan ng kanyang Ama.
At muli siyang babalik para po tayo kunin o para tayo sunduin. So habang hinihintay natin ang kanyang pagbabalik, sikapin natin araw-araw na magawa natin at magampanan ang ating misyon. Sa linggo ding ito ay pinasasalamatan natin ang Panginoon sa pagbibigay sa atin ng isang ina. Happy Mother's Day po sa lahat ng mga uh, nanonood, nakikinig ng aking pong uh, pagninilay. At dalangin ko po na uh, bigyan pa kayong lahat ng kalakasan ng pangangatawan upang patuloy po ninyo na maakay ang inyong pamilya, lalong-lalo ng inyong mga anak, na makilala nila ang Diyos at madala ninyo patungo sa Diyos ang inyong mga anak. Ang inyong pagiging isang ina ay isang misyon ay binigay sa inyo ng Diyos. Nawa po ay magampanan po ninyo ito ng buong kababaang loob. Kung paano si Maria bilang ating ina din ay talagang nagsumikap upang tayo po ay magabayan patungo sa kanyang anak. Kaya sa lahat po ng mga nanay, uh, shout out po sa inyo and very proud din po sa inyo sa pagiging ina. Eh, siyempre, binabati ko din ang aking nanay, yung mama ko po si Estrella Dato Badong, at yung mga kapatid ko po na mga nanay na, na nawa ay patuloy silang maging mabuting halimbawa, maging mabuting ehemplo sa kanila po mga pamilya. Muli po, Happy Mother's Day sa inyo pong lahat. God bless you po.